Mama nyob um. Awan apa? Ada ikan takkan mama. Ikan tak? Jangan mati ikan ma. tak banyak mud. Para kinka tinggal ikan tak mama. Bagai nggak bagai kinka. Nya ikan tak kuma. Sampulan kah mama ket mau. Aje peburit mua tu. Nya ngapai burit? Nya peburit mua ikan tak. Nya ngapai ikan nga yang peburit <laughs> Kepang gupiti as asawa. As asawa? Kun. As asawa mana tiap bagamun kita tidak berpegang. Ah, kan tahu kereta apa para asawa? Para asawa? Wen. Yang apa para asawa, ta? Lah dengke mengkereta tak kan tahu? Kalau kita kemana? Udah pindah semula ta, Oh si game mama ready kan? Oh, nak kan tahu nanti kan mau kan tahu? Enggak kan mama? Si game nanti kan tahu na, lah kan Lah kata kan man? Tangkap beban mu kan tahu? Oh. Kasih garne. Hmm. Kulaku ay magasa. <laughs> ang pipiliin ko. Pipiliin ko. Tay nagagat na babae. Dalos dito. Dalos dito. Dalos di Jai Laud. Kir-kir nga. Kir-kir. Ang malmalam. Ajay, tiket ko nga asawa. Ang ng mga asawa na. No. Tulad. kita. kolnata, ang sel sel kolnata, ang mal malum. Kilatan sa tama ni Ivan, to makanta na po. Aglalaok tayo ng kanta ng mobing. Talaga magpepe sumet ibag mama. Magyan ang kanta ng kilatan. Ati pa ni ti kanta ng mahangap ang aji pa. Yeah. ako ay mag-asawa. Mm -hmm, mm -hmm. Ang pipi Ito, hindi kang kanta. Ang pay sumak, mama, ka. Nakangiwiwat? Hindi, lagda kang kanta <laughs> mo. Ang pay tay sumak. Atapay, mama, guray. Guray, takantaan ka. Kanda ko mati kanta ang pay. Nasa usang nga, umunong -um -um -um, akong kanta. Kung ako ay mag-asawa, mm -mm, ang pipiliin ko. Pipiliin ko. Kayhan nga na bang sitsang auna? kita. dito. Manitas agmar malum. Ingumum uma agmar manitas. Ilat ka makang kantam mo bingung umno. sumama. Tagi tang na baling nga sa wan. Sa dot nang iwa. Marites, nabangsit ang au na. Nakatilata, mm, sa so -so, um, moving. Um -um lalaok. um, hmm. no. Lalaok. Nakapag-stress ka lang talaga to. Malakot to. Adlang may stress. Bye bye. may yeah. stress ako. Kung nagkakamtan pa